Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, uh, part three na tayo ng ating Macau travel. Yan, sa aking mga kapwa O F W dyan sa Hong Kong na gustong pumunta ng Macau at first time pupunta ng Macau guys, panoorin nyo lang po ang aking part one at part two ng aking Macau travel. Yun, uh, inilagay ko po dun kung ano yung mga dapat dalhin at mga kung saan sasakay. So yun, after nga namin mag-picture-picture dito sa harap ng Grand Lisboa at dumating na rin ang aking friend na taga dito sa Macau na sasama sa amin dito mamasyal ngayong araw. Ayan guys, lumipat lang kami sa kabilang kalsada para sumakay ng ten X na bus or ten papuntang uh, Fisherman's Wharf. At dahil nga sobrang tagal ng ten at ten X na bus papuntang Fisherman's Wharf, napagdesisyonan namin na bumalik na lang dun sa pinagbabaan namin na one oh one X na bus. Nandun po ang sakayan papuntang Venetian, uh, Parisian, uh, Londoner at Studio City. Hindi rin naman nakakalito guys kasi may mga tumatawag dito. Yan, kung saan kayo pupunta. Yan, nagtatawag sila kung saan kayo sasakay. Ayan. Bali, pagsakay nyo dito ng bus guys, bababa kayo sa harap ng City of Dreams. At syempre, ihanda rin natin ang ating six dollar na pamasahe dahil dito tayo sasakay sa public bus. Ayan, dito guys may bayad ng six dollar. Pero kung sasakay kayo ng shuttle bus, walang bayad. Pero yun guys, point to point lang yun. Kunyari, galing kayo ng Lisboa, papunta kayo ng Venetian, yung ganun. Uh, yun yung shuttle bus nila ng mga casino. Importante guys na pag pupunta kayo ng Macau ay magdala kayo ng coins dahil ang pamasahe dito ay six dollars at wala siyang sukli, exact fare lang siya. Malayo o malapit ang pupuntahan nyo ay six dollars ang pamasahe.
前往新蒲天地同威尼斯人嘅乘客，請於此站下車。
啊，那下香港。那天多少钱啊？Tara, tara.
請保持車廂整潔及安靜，多謝合作。Por favor, mantenha o autocarro limpo e silencioso.
Girls! Hi! Uy, gusto ko to! Gusto ko dito! Sa City of... At after nga natin mag-aura-aura sa harap ng City of Dreams, ayan, maglalakad lang tayo guys. So, lahat guys dito sa tabi ng City of Dreams, ayan, walking distance lang yan guys. So, maglalakad tayo papuntang Venetian, Parisian, Londoner, Studio City. So yun guys, una nating nakita, yan, natanaw natin ang Venetian, ang second largest casino in the world. Kung naghahanap din kayo guys ng kakainan nyo ng lunch, ayan, pumasok lang kayo sa loob ng Venetian, may food court dyan guys. Pwede kayong kumain dyan ng lunch. At dyan nyo rin makikita ang San Luca Canal or ang Grand Canal, Venice Canal, ayan, dyan nyo makikita. At kung naubusan naman kayo ng tubig na inumin, ayan, pumunta lang kayo sa loob ng casino, may free water doon, pwede kayong kumuha. Ngayong araw ay maglalakad tayo maghapon. Buti na lang lahat ng kasama ko ay masipag maglakad. Naka-live yung mga may internet.
Yan ang
Yung mga walang internet, kawawa. <laughs> Ano tong ano na to building? May bilog-bilog.
Ito C O D to.
Ha?
C O D.
Oo.
Wala na ngayong maganda sa C O D eh. Dati may ano dyan eh.
Talaga yan.
I know. Ganda no? Ang ganda no? No. Labas mo rin yung picture para hindi ka nito kaya sa Win. Sa?
Ha?
Nakapunta ka na ng Win? Dati.
Hindi pa.
Ano stop?
Dati hindi tayo nagpunta.
Ang ganda kaya ng Win yan. Yung pinaka maganda ngayon.
Oh. Punta tayo doon mamaya.
Puntahan natin.
Punta tayo doon mamaya.
O, mag-picture.
So, dito muna tayo mauna sa Parisian. Okay. Eto, hindi pa rin kami nakapunta dito sa Londoner.
Lakarin na lang natin papunta. Lakarin na lang natin papunta doon.
Ah, sige, sige. Pwede na tayong tumawid!
Uy, tara na! Pwede tayo tumawid.
Ha?
Bakit naka-stop kayo? Ba?
Walang stoplight!
Pag walang stoplight, pwede tumawid yung mga sasakyan na. Sana yung dalawa?
Pupunta muna tayo doon sa Parisian.
Parisian, Venetian, magkalapit lang siya.
Parisian ni Macauis.
Oh, Parisian, di Macau, di Espanyola.
<laughs> Boses. Sige. Okay. Uy! Dadaan tayo dito mamaya, di ba?
Paisa, The Londoner Casino, The Londoner Hotel.
Oo, yan ang The London.
Pacifica Casino Hotel.
Astig ng mga building.
Walang stop.
O, dito lang yan sa
Stoplight.
Sa Macau.
Ah, may bo.
Londoner. Okay.
Ano na, yung travel sa Macau? Lani. Lani, di Makawis.
Ha?
Di Makawis.
Di makauwis.
<laughs> Picture mo ko dito lang, oh. Dito ako, oh. Pwede naman siguro doon. Makikita siya yung Pero gaano man kayaman, may plastic pa rin.
Okay, let's go! Punta tayo sa Parisian! At pagkatapos nga namin mag-aura-aura dito sa harap ng Londoner at sa Parisian, yan, lilipat naman tayo sa Studio City. So guys, kung pupunta kayo guys ng Studio City, umakyat kayo sa third floor, dun sa level three ng Studio City dahil may magandang park doon at may magandang view. Yan, habang naglalakad kami guys, ang pinag-uusapan na namin ay tungkol na sa pagkain. Ayan, <laughs> gutom na kami guys. So,
Ay,
Okay, ah.
Para tayo nasa Pilipinas, ah.
Avenida de Cotay.
Nasa Avenida na tayo ah.
Ay, Dikotay pala. Kala ko Dikoteya.
Puti ang kita dyan, puti.
Nagsasalita na ba ito mga to?
So, nandito naman kami ngayon sa Studio City.
I love you, Macau!
Mo. Gutom ka na ta?
Ha?
Gutom ka na? O, may kainan din dito. Nakasasakyan ka na, kakain ka pa. Pero parang walang rice dito. Grabe. Grabe yung ano nila, oh. Ang ganda ng loob ng ano, Studio City. Ang ganda ng kisame nila.
Diyan. Grabe yung mga kisame pala, ang yaman na nila. <laughs> Ang ganda, promise. So, nandito kami guys sa loob ng Studio City. Ayan, akit kami sa taas. Taas ng Studio City.
At least makagala rin siya.
Oo. Kaya nga sabi ko, dadalasan namin kaya ng punta rito para gagala ka rin. <laughs>
Ba't Sunday hindi?
Ah!
Gusto mo maglaro?
Grand Ballroom.
Pili muna tayo?
Ay, C R O. C R
Share muna tayo.
Long service.
Wala.
Ay, nagperma ka lang? Ha?
Ah, lahat. Lahat ng floor niya may ano. Nasaan na yon?
Ano na ito? Third floor? Second floor pa lang?
Ito yan. Dito, baka dito sa labas. Baka sa labas, no? Ooh. Ano yan? Oh, aerocopter. Pwede sumakay? So, dito tayo sa taas. Nandito dito to sa ano, sa third floor ng Studio City. Mainit din.
Welcome!
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Oh, as At ito na nga guys ang bubungad na view sa inyo paglabas nyo dito sa third floor ng Studio City. Malalakas pa ba tuhod?
Kaya pa.
Kaya pa ba? Yung taga-tour natin, kaya pa ba? Kaya pa ba? <laughs> May energy pa ba?
Walay na, walay,
Madami pa. Alas dose pa
Madami pa daw.
walay.
lang.
Alas dose pa. Pang alas siyete daw siya. Sila tayo. May food court din pala dito.
Okay.
Dito, tingnan natin sa Food Republic.
Under Armour. Ay, may Under Armour tayo. Pasok.
Bibili? Eh, pupunta tayo ng Food Republic dito sa Studio City. Kakain muna tayo. So, let's see kung ano mga foods dito.
Ah, okay, wala ko sila na Ang ganito masarap. Kuha ka dito.
Tapos nang kumain, gagala na naman kami. Mga busog na. Busog sa rice cake.
Sa rice cake.
<laughs> Kwentong rice cake.
Fried rice cake.
So, yun guys, dito kami kumain sa Studio City Food Republic ng lunch. Dito na kami inabutan ng gutom namin. Kung pupunta kayo guys ng Macau ay maglaan na kayo ng one hundred Hong Kong dollars para sa pagkain nyo. Lunch at merienda, kasya na yon kung wala kayong mga baon. Thank you sa aking friendship na si Cecil na sumama sa amin. Abangan nyo guys ang ating part four ng ating Macau Travel.